كتاب الله، كتاب الله، كتاب الله.
Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Sa ating pagpapatuloy mga taga-subaybay sa ating talakayan na patungkol sa tafsir o pagbibigay ng kahulugan ng banal na Qur'an, andito na, andito man po tayo upang ipagpatuloy ang ating talakayan at uh, tayo'y napadako sa Surat Al-Qadr. At uh, malalaman natin ang kahulugan ng sinasabing Al-Qadr. Gaya ng ating nakasanayan, babasahin natin ang kabanata sa banal na Qur'an. Pagkaraan nito, bibigyan natin ng kabuuan ng kahulugan at kasunod doon, kukunin natin ng ilang mga patnubay o gabay na siyang makukuha sa binasa nating kabanata at isusunod din natin ang mga detalyadong gabay o patnubay na siya ring makukuha sa bawat talata na ating binasa sa kabanatang uh, ating tinalakay. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi laylatil qadr. Wa ma adraka ma laylatul qadr. Laylatul qadri khayrun min alfi shahr. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha bi'idni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Ang kabanatang ito ay tinawag na Qadr o gabi ng Qadr. Sa mga mufassirin natin, mga nagbibigay ng kahulugan sa kabanata sa banal na Qur'an, ay nagkakaroon sila ng dalawang opinyon patungkol sa kung ang talatang ito o ang kabanatang ito ay Makkiya o Madaniya. Naitala ni Abu Saleh na nagmula kay Ibn Abbas na ang talatang ito o ang surang ito, ang kabanatang ito ay Makkiya. At ito ang sinabi ni Mawardi na opinyon ng karamihan. Makikita naman sa opinyon ni Ad-Dahhak at sa ni Muqatil na ang kabanatang ito ay Madaniya. At ito rin ang sinabi ni Sa'labi. Subalit ang pinipili po natin o ang mas tamang opinyon ay ang pagsasabi na ang kabanatang ito ay Makkiya ayon sa sinabi ni Ibn Abbas na naitala ni Abu Saleh at sinabi ni Al-Mawardi. Ang bilang ng talata ng kabanatang ito ay lima. Makikita natin na lima ang talata nito.
Ang kahulugan ng kabanatang ito, Inna anzalnahu fi laylatil qadr, hanggang sa pagsasabi niya ng salamun hiya hatta matla'il fajr. Katiyakan, ibinaba namin ang banal na Qur'an sa gabi ng Qadr. At uh, lilinawin natin na itong Qadr ay mayroong opinyon, may dalawang opinyon ng ating mga mufassirin. Ang ilan, ang ilan ay nagsasabing karangalan, gabi ng karangalan, at ang ilan naman ay nagsasabing gabi ng pagpapasya. Katiyakan, ibinaba namin ang Qur'an sa gabi ng Qadr, na ito ay gabi ng karangalan o gabi ng pagpapasya, na ito ay sa buwan ng Ramadan. At ano ang makapagpapabatid sa iyo, O Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kung ano ang gabi ng Qadr na dakila at pinarangalan na gabi. Pagkatapos sinabi ang kasunod nito, ang gabi ng Qadr ay gabi na biniyayaan na ang katangian nito ay higit pa kaysa sa isang libong buwan na pagsamba. Na wala sa ibang gabi ang ganitong katangian, ang Laylatul Qadr. Nasa gabing yaon ay bumababa, sa gabing ito, Laylatul Qadr, ay bumababa ang maraming mga anghel at kasama nila si Anghel Jibril alayhi salam sa kapahintulutan ng kanilang Rabb na tagapaglikha upang gawin ang anumang pinagpapasyahan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa taong ito, itong year na ito. Na ang gabing yaon ay punong-puno ng kapayapaan, punong-puno ng kapayapaan na walang anumang hindi kanais-nais na mangyayari hanggang sa pagsikat ng bukang liwayway, ang tinatawag na Fajr. Ito ang kabuuan ng kahulugan ng kabanatang binanggit natin o binasa natin na uh, Surat Al-Qadr. Ngayon, kukunin natin ang ilang mga patnubay o gabay na siyang makukuha sa kabanatang ito. Ang kabuuang patnubay na siyang makukuha sa talatang ito, unang-una ay pagpapatibay sa tinatawag na wahi, ang revelasyon, o ang kapahayagan, o itong banal na Qur'an. At ang pagpapatibay rin, kasama rin dito sa taong binigyan nito na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dito sa kabanatang ito, pinatutunayan ang tinatawag na revelasyon na ito'y totoo, walang kasinungalingan. At gayon din ang pagkatao ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Pangalawang bagay na siyang makukuhang patnubay ay ang pagpapatibay sa tinatawag na Aqidat al-Qada wal-Qadar. Ang mga bagay ay napagpasyahan na at ito'y natapos na sa kaalaman ni Allah subhanahu wa ta'ala. At ito'y makikita natin sa pagsasabi niya ng Inna anzalnahu fi Laylatil Qadr. Mababanggit natin ang kahulugan o mas malawak na pagpapaliwanag sa tinatawag na Laylatul Qadr sa susunod na mga uh, talakayan. Gayon din, pangatlong gabay o patnubay na siyang makukuha sa kabanatang ito ay ang kabutihan ng tinatawag na Laylatul Qadr at ang kabutihan ng pagsamba sa gabing ito. Sapagkat naitala sa hadith na nagmula sa kay Abi Huraira na nasa kay Bukhari at sa kay Muslim, sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Man qama laylatal qadr imanan wa ihtisaba, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Sino man ang taong tatayo at magsasagawa ng pagsamba sa Allah subhanahu wa ta'ala sa gabi ng Laylatul Qadr, gabi ng karangalan o gabi ng kapasyahan, bilang pananampalataya o paghangad sa anumang gantimpalang ipinangako sa gabing ito, ang kaniyang matatanggap ay ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Patatawarin para sa kanya ang mga naunang kasalanan. So ito isang malinaw na uh, paglinaw sa kabutihan ng pagsamba sa gabing ito. Pang-apat na patnubay na siyang makukuha sa uh, sura na ito ay ang paglilinaw na itong banal na Qur'an ay ibinaba o ipinahayag kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa buwan ng Ramadan ng isang beses lamang mula doon sa tinatawag na Al-Lawhul Mahfuz, ang tabletang pinag-iingatan doon sa Al-Lawhul Mahfuz. Mula doon, ibinaba sa kalangitan. Dito sa kalangitan na ating makikita. Kalangitan nitong mundo. Mula doon sa Lawhul Mahfuz, pagbaba sa kalangitan ay isang beses lamang ibinaba. Isang beses lamang ito ibinaba. Jumlatan wahidatan. Isang beses lamang. Pagkaraan nito mula dito sa kalangitan at ibinaba naman kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay ibinibigay sa kanya o di kaya ibinababa sa kanya ng paunti-unti at nag-uumpisa din sa buwan ng Ramadan. So makikita na itong pagbabasa banal na Qur'an mula sa Lawhul Mahfuz tungo sa kalangitan, tungo kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay lahat sa buwan ng Ramadan. Yung una na mula sa Lawhul Mahfuz papunta sa kalangitan, isang beses lamang na pagbaba. Pagkaraan noon mula sa kalangitan papunta kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa loob ng dalawampu't tatlong taon, labing tatlo sa Makkah at sampung taon sa Madina, at ito'y nag-umpisa rin sa buwan ng Ramadan.
sa buwan ng Ramadan. Kaya makikita na itong uh, Laylatul Qadr ay dito nag-umpisa ang pagbibigay ng banal na Qur'an kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maging sa pagbaba nito mula sa Lawhul Mahfuz papunta sa kalangitan at mula sa kalangitan papunta kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Panglimang patnubay o gabay na siyang makukuha sa kabanatang ito ay ang pag-aakit sa tao. Pagiging uh, pagpapakagusto sa kanya na hanapin ang tinatawag na Laylatul Qadr upang makuha ang gantimpalang napapasaloob nito, at ito'y makikita ayon sa susunod na ating talakayan doon sa ikasampung huling araw sa buwan ng Ramadan. Ibig sabihin, pag nakalipas na ang unang buwang, uh, unang sampung araw sa buwan ng Ramadan, first ten days, and then kasunod yung uh, second ten days na nasa gitna, pag umpisa noong twenty-one, doon na makikita ang tinatawag na Laylatul Qadr. Doon makikita ang tinatawag na Laylatul Qadr. Ito po ang kabuuan ng kahulugan o di kaya kabuuan ng uh, patnubay o gabay na siyang makukuha sa uh, kabanatang ating binasa. Ngayon, balikan natin at isa-isahin natin, gawin nating detalyado ang pagkuha sa bawat patnubay mula sa mga talata-talata ayon sa uh, uh, pagbibigay ng ating mga ilang mga eskolar. Unang-una, binanggit ni Allah subhanahu wa ta'ala sa talatang ito ang pagsasabing inna anzalnahu. Inna anzalnahu na ang kahulugan, katiyakan ibinaba namin. Ibinaba namin. Bakit ganun ang ginamit? Samantala, ang Allah subhanahu wa ta'ala nag-iisa lamang. Bakit ginamit ang kami? O di kaya binanggit dito na namin. Ibinaba namin o ibinaba namin ang banal na Qur'an. Dito makikita sapagkat ang Allah subhanahu wa ta'ala, dahil sa kanyang pagiging pinakadakila, ginagamit niya ang tinatawag na uh, pangtukoy na marami. Ibinaba namin. Ibinaba namin. Sapagkat siya ang pinakadakila at wala nang higit pang dadakila kaysa sa kanya. Ito'y makikita sa ilang talata tulad ng binasa natin dito, Inna anzalnahu fi laylatil qadr, at gayon din sa surat uh, Al-Hijr, Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Ganon din sa surat Yasin, Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Lahat binanggit, kami, kami, kami. Kami nagbaba sa talatang ito, kami bumubuhay ng patay, dahil nga doon sa ang katangian ni Allah subhanahu wa ta'ala ay siya ang pinakadakila sa lahat ng dakila. At wala nang higit pa sa kanya. Kaya ginamit dito ang tinatawag na kami o namin.
Makikita naman sa ilang talata tulad ng uh, nasa surat uh, Taha na sinabi niya, Innani ana Allah, la ilaha illa ana fa'budni. Tunay na ako, ang Allah subhanahu wa ta'ala, walang tunay na Diyos na dapat sambahin maliban sa ako, kaya sambahin mo ako. Ginamit ang ako. Bakit naman ganoon ang ginamit? Dito makikita naman na dahil sa kanyang katangian bilang nag-iisa, sa kanyang kaisahan, sa uluhiyya, sa rububiyya, ginamit naman dito ang kanyang uh, pagsasabi na ako at hindi ginamit dito ang namin o kami. Ginamit niya ang kaisahan bilang kanyang uh, uh, pagtitibay na tanging siya lamang nag-iisa, walang Diyos na dapat sambahin maliban sa kanya, walang katambal. Kaya ginamit dito ang tinatawag na ako. Innani anallahu la ilaha illa ana fa'budni. Kaya kung ginagamit ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang kaisahan bilang karapat-dapat na sambahin, wala nang iba, ginagamit ang ana, ako. At kapag ginagamit naman niya ang kanyang katangian bilang napakadakila sa lahat ng bagay, sa lahat-lahat, ginagamit naman niya ang katagang nahnu, o di kaya inna, kami. So yan po ang paglilinaw sa tinatawag na kung ba't ginagamit sa ilang talata na kami o namin, samantala sa ilang talata naman ay ginagamit ang ako bilang pangtukoy na pang-isa. Ikapitong uh, makukuhang patnubay sa talatang ito na bilang detalyado, kapag binanggit natin ng, o di kaya may nagtanong sa atin, ano ang ibig sabihin ng pagpapahayag nitong banal na Qur'an sa Laylatul Qadr? Ibig sabihin, ayon sa binanggit natin kanina, ito'y ang pag-umpisa ng pagpapahayag kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nag-umpisa sa Laylatul Qadr. Sapagkat mababasa sa uh, isang talata pa sa Bakara, itong Laylatul Qadr sa buwan ng Ramadan, ay sinabi niya doon, Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'anu hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Sa buwan ng Ramadan, na sa gabing ito, ipinahayag kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang Quran bilang isang patnubay sa mga tao at mga katibayan mula sa mga katibayan, malinaw ng mga palatandaan, hinggil sa mga patnubay at mga pamantayan sa mga tao. Kaya kung idadagdag mo ang talatang ito, Inna anzalnahu fi Laylatil Qadr, at ang talatang Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran, makikita natin na itong Laylatul Qadr ay sa buwan ng Ramadan. Ang gusto kong linawin dito ay ang kamalian ng nagsasabing itong Laylatul Qadr ay Laylat Ash-Shahr min Sha'ban. Sa Sha'ban daw. So ito'y malinaw na mali at hindi tama sapagkat malinaw na binanggit sa isang talata na inna anzalnahu fi Laylatul Qadr, at sa isang talata naman sinabi doon Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran. Kaya malinaw na ito'y sa buwan ng Ramadan. Hanggang dito na lamang po at tayo magpapatuloy sa ikasunod na episode at ako po'y magpapaalam pansamantala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Fanar Community Channel.